Magandang araw, kapatid. Ngayon ay mananalangin tayo tungkol sa pagkabalisa, mga panic attack, anxiety, pag-aalala. Hindi natin naiiwasan yan kahit tayo nasa Panginoon na minsan may umaatake talaga na pagkabalisa. Pero dahil nasa Panginoon tayo, babalik at babalik tayo sa pagtitiwala sa Kanya, sa pagdarasal. Amen? Yun ang maganda sa Panginoon. Lagi niya tayong nire-redirect sa Kanya. Amen? Through prayers and through listening and by reading of His Word. Diba? Nakikinig tayo sa Panginoon. Habang nagdarasal tayo, nalalaman natin ang Kanyang kalooban when we read His Word. Halina kapatid at manalangin tayo. Pasensya ka na, medyo hindi pa maano yung aking boses, pero I'm getting there by the grace of God. Gumaganda ang aking pakiramdam. Gaya nga ng sinasabi ko, sa hirap at ginhawa, di ba? In good health at sa pagsubok, sa karamdaman, nagpupuri tayo sa Panginoon. Walang excuse yan. Kaya I know, naiintindihan nyo kahit ganito yung boses ko, magagamit at magagamit pa rin tayo ng Panginoon. Non-stop yan. Hindi makakapasok sa atin ng gawa ng kalaban. Hindi yung reason para hindi tayo manalangin together, okay? Kapatid, ang ganda ng sinabi ng Panginoon. Sabi niya, kung may dalawa o tatlong magkasama sa panalangin, siya ay nasa ating kalagitnaan. Amen. Yes, Lord, we invite you, Heavenly Father, ang inyong presensya sa aming kalagitnaan sa mga oras na ito. Nawa, Panginoon, ay dinggin niyo ang aming panalangin. At salamat po sa mga oras na ito na kasama namin kayo. Hallelujah. Ama, patawarin niyo po kami sa aming mga pagkakasala. Nawa ito ay hindi maging hadlang para dinggin niyo ang samo ng inyong mga anak. Hallelujah. Heavenly Father, maraming salamat po. Diyos Ama sa Langit, maraming salamat po kapag kami po ay nababalisa, kayo po ang aming kapayapaan. Kayo po ang aming kalakasan at kayo po ang gumagabay sa amin sa araw-araw. Paalala niyo po sa amin palagi, Holy Spirit, na sa panalangin, maidudulog namin ang lahat sa Ama. And thank you, Jesus, na kayo po ang aming mediator to the Father at lahat ng aming panalangin through your name, Jesus Christ, our Lord and our Savior, ay may katugunan. Hallelujah. Lord, nananalangin po kami sa mga oras na ito. Jesus, in your name, give us peace and calm our minds. Kalmahin niyo po ang aming mga isipan at bigyan ng kapayapaan ng kaisipan na wala kaming magagawa sa aming kalakasan, sa aming kaisipan, kundi sa inyo lamang. Ang aming buhay ay nasa inyong mga kamay. Maaring may iba sa amin na nag-aalala dahil may karamdaman o may mga karamdaman ang kanilang mga mahal sa buhay, o meron silang nararamdaman sa sarili nila physically pero ayaw magpa-check up, Panginoon. Lord, we entrust our lives to you and bigyan niyo rin sila ng uh, tamang doktor na pupuntahan kung kinakailangan pumunta sa doktor. But in all these things, Panginoon, alam namin na kayo ang doktor ng mga doktor. At salamat po na meron kayong mga doktor na ibibigay sa bawat isa sa amin, sa mga kapatid namin, Panginoon, na nangangailangan ng wisdom, ng kagalingan din physically, Panginoon. And Lord, yung supply niyo po, provision para sa mga finances din na gaga- gagastusin. Ama, thank you that you are the God who provides. Minsan iniisip mo, papadoktor pa ba? Paano yan? Maraming gastusin, magkano bang magagastos? Lord, I pray na you will provide. Minsan yun po ang pinag-aalala o pambiling gamot. Merong iba sa amin, kailangang bumili ng gamot, pero hindi makabili dahil wala hong pambili. Thank you, God, that uh, you will provide for all our needs. Maaring may nag-aalala sa amin dahil may mga anak na nasa maling landas, napapasama ang mga barkada. Lord, tanggalin niyo sila sa mga maling barkada o maling company. O speaking of company, maaaring may iba sa amin na nasa maling trabaho o hindi na naliligayahan o hindi na masaya sa kanilang trabaho. We pray, Lord God, that you will provide them a new job na mag-glorify ka at malalabas nila yung kanilang mga talento na ibinigay niyo, Ama. Ito ay mga bagay na minsan kinakabalisa namin, Panginoon. Salamat po. Minsan may iba nagpa-panic attack dahil may mga kabigatan sa mga puso, may mga takot, walang kapayapaan. Ama, sa mga pagkakataong iyon, turuan niyo po kaming manalangin at i-compose ang aming mga sarili na in your presence there is fullness of joy. Sabi mo, in your presence there is peace. Walang kabigatan dahil ang kabigatan namin ay ibinibigay na namin sa inyo. Wala kaming dapat katakutan dahil kasama namin kayo. Heavenly Father, maraming salamat po.
na tinatanggap namin ang inyong grasya at ang inyong ino-offer na kapahingahan. Sabi niyo, sa inyong salita, Ama, sinabi niyo, "In this world you will have tribulations, but take heart, I have overcome the world." At mapagtatagumpayan namin ang lahat ng pagsubok. Salamat po, Ama, sa mga oras na nakakalimot kami, nandyan kayo para palalaanin kami by the power of the Holy Spirit. Lord, we declare your word right now and we own it sa aming mga buhay. We have the mind of Christ and the wisdom of God. Hallelujah. Lord, bigyan niyo po kami ng kapayapaan, ng isipan, na ang iisipin lamang namin ay mga bagay na kaaya-aya, Panginoon, para hindi mag-alala sa bukas dahil ang bukas namin kasama namin kayo. Salamat po, Panginoon. Salamat din sa healing na ibinibigay niyo sa bawat isa sa amin. Physically, spiritually, maaring healing para sa finances, healing para sa mga relationship, Panginoon. Broken people, Panginoon, broken relationships, Panginoon. Salamat, Panginoon. Nandyan ka. You make all things new at babaguhin mo ang mga buhay namin, Panginoon. And you will be glorified in all these things, Panginoon. In our brokenness, Lord God, nandyan ka. Ang mga sitwasyon na ito ay inaalam mo, Panginoon, para makita namin, Panginoon, na kailangan namin kayo. And we want your presence sa aming buhay, Panginoon. Thank you, Lord God. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Heavenly Father, bigyan niyo po ng magandang tulog ang aking mga kapatid, Panginoon, because you said in your word, you grant good sleep to those you love, Lord God. Maraming salamat po. Bigyan niyo rin po ng pagtitiwala sa inyo. Lord, bigyan niyo po kami ng relax na mga katawan, isip, at spirito, Panginoon. Thank you that you have sent your angels, Lord God, to take care of us. Maraming maraming salamat po. Thank you, Holy Spirit, for teaching us to pray sa mga oras na ito. We know it is you, Holy Spirit. Thank you po na nag-guide sa amin para manalangin sa mga oras na ito. Salamat po. Speak in our minds and in our hearts, Lord God. Even sa mga pagtulog namin, salamat po na ginagabayan niyo kami. Hallelujah. Panginoon, tatapusin namin ang aming panalangin ngayon with a strong spirit. Lord God, maraming salamat po. Nirenew niyo na naman ang aming spirito, ang aming restless heart. Binigyan niyo ng kapayapaan, Panginoon. Thank you, Lord God. Sabi mo sa Second Timothy chapter one verse seven, you have not given us a spirit of fear, but of power, Of love, and of a sound mind. Salamat po, Panginoon, that we have that power that comes from you, Heavenly Father, through Jesus, our Lord and Savior. We have love, Panginoon. Salamat po. Cover us with the blood of Jesus. We have a sound mind. Salamat po, Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit, for you are always with us. Hallelujah. Maraming salamat po that you take care of us from the time na gumising kami hanggang sa pagtulog namin sa gabi. You always take care of us, Heavenly Father, twenty-four seven. Hindi ka nagbabago. You are the same God yesterday, today, and forevermore. Hallelujah. Thank you po. Maraming maraming salamat. Thank you. Receive right now your healing, your grace, Heavenly Father, your steadfast love. Maraming salamat po. Use this life, Lord God, ang mga buhay namin to glorify your name, for you to be seen, Lord God, in us and through us. Hallelujah. Maraming salamat po. In Jesus' name, amen and amen.